Tapon na natin yung mga ano, yung mga mga sanga ng kahoy rito, yung mga pinagputulan natin noong nakaraang linggo. Ayan oh. Para hindi na makalat, tamang-tama hindi hindi may snow, walang snow ngayon ano, kaya winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Ito yung tamang pagkakataon mga kainags para tanggalin na natin itong mga to, yan oh. Tamang-tama no. So dapat pala putulan ko pa rin dito kahit konti. Yan. Pero dito, ito tatanggalin ko rin to eh. Ang ititira ko lang ito. At least dito wala nang mga puno, mga sanga ng kahoy rito no. Yan, tapon na natin to. Kasi baka magsarado na naman yung eco station. Hmm. Ang bihira. Naalala nyo ba dati yun nung nagtapon tayo ng kama eh, alanganing oras na pagdating natin doon, sarado na. Kunin ko lang muna yung ano natin dito, gloves. Ito naman, tatapon ko rin to kasi ito yung uh, protection ng yung T V natin. Di ba bumili tayong T V? Nakuha na natin noong nakaraan. Kaya tatapon na rin natin, sasabay na rin natin para menos ano na, menos kalat na. Dali, anuhin ko lang muna tong ano, tong ating uh, yung trunk na sasakyan natin ano. Ay, nako po, Panginoon. So magtatapon lang tayo ng basura, sigurado magbabayad pa tayo niyan. Ganun talaga dito sa Canada ano. May basura mo, basura mo, tatapon mo, magbabayad ka. 'Di ba? Kumpara sa Pilipinas, nako eh, <laughs> daming pagtatapunan eh, no? Grabe, no? Ganda pa rin ang panahon natin ngayon, ano? Tsaka ano na ngayon mga kainags ha, tapos na yung first week ng November. Tapos na yung first week ng November, pero tingnan nyo, wala pa ring snow, ano? Yan, mukhang ma- mauulit-uli yung nakaraang taon, ano? Buong December, buwan ng December, walang snow last year, di ba? So usually pagka November, ganitong November na first week, second week, may snow na dito mga kainags. Pero ngayon, tingnan nyo, sikat na sikat si Haring Araw, no? Yan si Haring Araw, tingnan nyo, sikat na sikat. Wow, sana wag na mag-snow, ano? <laughs> Wag na mag-snow dito sa ano, sa Canada, no? Di baling malamig, wag lang mag-snow. Yan. Pero hindi, hindi imposibleng mangyari 'yon. Siyempre, tagal-tagal na na history na ng snow talagang, ah, history na ng Canada, especially dito sa Alberta na merong snow. Pero may mga parte rin ng Canada na konti lang snow katulad ng British Columbia, no? Mga kainags, ano? Nag-snow lang dyan, ilang buwan lang, tapos ganda na ng klima nila. Pero umpisahan na natin, baka kakadaldal ko eh, maubos ang oras natin. Teka muna, maglalagay lang muna ako ng, ng gloves kasi syempre masakit sa kamay itong ano na to eh. Dali lang ah. Ay ko po, Panginoon. Ah, oh, Diyos ko po, Panginoon. Sana magkasya, no? Magkasya sana. Diyos ko po, Panginoon. Kabigat eh. Uh.
Ah, ilan ba to? Mga apat na ganito kadami. Sana magkasya. Naku, hindi magkakasya to. Tatalian ko na lang. Talian ko na lang to. Sana magkasya. Yan oh. Nako. Di bali, at least mabawasan lang natin. Ito pa. Mabawasan lang. Ah, ito pa. Nako. Siguro mga ilang balik to, no? Magkano kaya to? Ah. Ah. Yan. Oh my God. Mga dalawa pa, tapos tatalian ko na lang. Kunin na natin yung ano, itong mga malalaki. Para isang konti na lang isang susunod kung sakaling hindi kumasya lahat. Nako. Marami pa. Yan. Ay, nako. Mukhang maapaw na. Isa pa rito, isa pa rito. Tapos tatalian ko na lang. Talian ko na lang siya. Ah, ito kunin natin yung ano, itong malaki na. Mm. Tapos kung sakaling ano, matitira tatlo. Yan o, isa, dalawa, tsaka itong isa. Pero tingnan natin ito kung kakasya pa doon sa loob. Meron pa naman pwesto sa loob ng sasakyan eh. Ah. Whew. Dami. Ayan o. So, ayos pa naman. Tapos maglagay tayo ng isa rito. Kunin na natin to. Lagay na natin to para kasya naman sa ano to eh. Kasya naman sa loob. Ay, para konti na lang. Sulitin na natin. Nako po, Panginoon. <laughs> Kaya minsan talaga pag may puno ka, no, especially dito sa Canada. Pag may puno ka, sa akin lang ha, sa akin lang to ha. Based on my experience, based on sa aking uh, pananaw, pag may puno ka ng mga, mga puno sa bahay mo, parang problema pa eh, no? Problema ka pa kasi syempre, pag sobrang taas na yan, mahirapan ka ng paputulin. Pangalawa, pag nagpaputol ka, nagrenta ka ng puputol, mahal ang babayaran mo. Malaki ang babayaran mo. Ano ko lang muna to. Pasok ko lang muna to dito. Ah! Panginoon, oh my God, yun, kasya. Kasya. Ito pa, ito pa. Whew. Kaya malaking tulong din ang truck talaga, no, pag may truck eh. Pangharabas lahat eh, no? Problema ito eh. Oh my God. Yan, mga naka ano.
Ayusin muna natin sandali ah. Tingnan natin kung ano natin muna itong mga mga matitigas na galamay. Yan, kaya pag may puno ka, parang hirap eh, no? Siyempre, pag malaki na, hirap ng putulin. Tapos siyempre, pag fall, daming kalat. Kaya parang problema eh, no? Pero siyempre, maganda yan sa kalikasan, mga kainags, ano? Sa kabilang banda, maganda yan. Meron benefits yan para sa mga ibon, sa ibang hayop, sa mga squirrel. Kaya lang siyempre sa atin, meron ding advantage saka meron disadvantage. Kaya, ay, pinutol ko na yung mga puno ko kasi parang ano eh, may, may stress ako. Sorry sa salitang stress, ano, pero yun yung naramdaman ko talaga eh. Na-experience ko. Dati kasi mga kainags, ano, nung wala, nung wala pa akong bahay, sabi ko pagka nagkaroon ako ng bahay, tataniman ko ng mansanas, yung napapaniba, napapakinabangan ko yung mga puno, namumunga, mga ganun. Abay, kasi nasa isip ko sa Pilipinas eh, no? <laughs> Pilipinas, pag may puno ka dun, mamunga siya, di ba? Hanggat gusto niya. Dito sa Canada, iba rito mga kainags, ano? Pag nag-fall, bagsakan ng mga dahon. Tapos sa uh, makalat, matrabaho, katulad nitong ginawa natin. Yan, hindi katulad sa Pilipinas, masarap magkaroon ng puno kasi pag mainit, malilim, di ba? Masarap pa, uh, masarap sa ilalim ng puno, mahangin. Ha, yan, nailagay na natin, oh. Nalagyan na rin natin ng tali para safe pagka nagbabiyahe tayo. Tingnan ko muna. Ayan, oh. So ito, papasok ko na lang to sa ano. Papasok ko na lang to sa bahay mamaya, sa backyard natin. Bumabiyahe na tayo mga kainags, ano. Pero ano pa lang, anong pa lang naman ngayon, alas dos bente dos. Saktong-sakto lang, mga fifty, mga ten minutes nandun na tayo. Yan, dito na tayo mga kainags, ano. Yung may mga nakita akong ano, may mga nakita akong lumabas mula doon sa Eco Station. Yun, may pumasok pa, oh. Ayos, bukas pa, syempre, maaga tayo eh. Kasi nung nakaraan nga, di ba? <laughs> Sarado na. Yan, dito tayo.
Turn right.
Dito tayo, yan. So ilang beses na tayo nakapunta rito, no? Kabisado nyo na rin to. Yun, maraming
You've arrived at your destination.
marami nagtatapon, ayun, no? Yan, mukhang busy ngayon, ah. Mukhang busy sila ngayon, ah. Yan. Padaanin muna natin to. Malaki nito, eh, oh. Mukhang, nag, mukhang naghakot ng mga basura to, kaya ano eh. Kaya ganyan kalaki yan, eh, oh. Ayun. Ah, hindi. Mukhang may tatapon din yata to, ano? Yun, oh, naka-tray, naka-container, iniwan. Ah, okay, oh. Naka-container. Eh, tara, magbabayad muna tayo. Hello.
Hi, how's it going?
Good, how are you?
Good.
Uh, branches, yeah. And I have a small amount of uh, styrofoam here.
Uh, styrofoam's all the hard, white, crunchy kind packaging.
Yeah.
Perfect. Got a recycling partner for that too, so there's no charge. Just talk to the folks at the stop sign straight ahead and they'll direct you.
Okay, thank you. Okay, so the branches?
No charge for branches.
No charge for the branches? All right, thank you very much. Okay, thank you. Grabe mga kainags, ano? Libre pala kasi siguro nagagamit yung mga branches, ano? Mga pataba, ganon. Libre, walang bayad. Pati styrofoam. Hello, branch.
Just branches?
Yeah, and styrofoam.
Sure. Styrofoam's just gonna go in the white bags, kind of hidden behind the bobcat there, right in front of the building.
Okay.
Yeah, and then branches just over in yard waste.
Okay, thank you very much.
<laughs> Thank you.
All right. Yun. Ayun, no. Meron tayo yan, mga branches, mga kainags, ano. Ayun yung mga branches, oh, doon tayo, ano. Tara, baba na tayo. Umpisa na natin tanggalin. Yun, nakakatuwa naman, ano. Walang bayad ang mga branches. So pwede na tayo magtapon na magtapon ng mga branches dito. Walang bayad eh. Na-discover natin, ano, pati yung mga styrofoam, wala rin bayad. Free of charge. Dito natin tatapon, no. Tanggalin ko lang muna to. Mga... Ay, atras ko! Ah, sige sir. Sorry sir, ah. Ah, sige, sige. Atras muna natin. <laughs> Si Kabayan, si Kabayan. Atras muna natin kasi nag-aalangan ako eh. Kasi ang daming sasakyan din doon sa likod natin. Yan. Maganda naman yung pakiusap ni Kabayan. Ay.
Doon ka na lang para mas maluwag.
Saan? Sa Sa kabila?
Dito, sa kabila.
Oh, sige, sige. Salamat ah.
Winter!
Ay, oy!
Summer! Purple!
Kilala pala tayo, kilala pala tayo.
Silent viewer.
Silent. <laughs> Silent viewer pala natin, ano? Ang bihira. Shoutout kay sir. Hindi ko ina-expect. Kilakalain mo nga naman, bihira. Salamat sa kanya, salamat sa kanya kay sir. Kunin ko lang, ay hindi na, kahit na hindi ko na makunin yung gloves natin, okay na yan. Gulat ako kay sir, ano? Ay, hira. Winter, spring, summer, or fall daw. <laughs> Narinig nyo naman, eh, ano? Ayos, ayos, ayos. Ay, salamat. Walang bayad. Hindi lang ako maka, hindi lang ako maka-move on, mga kainags, ano? Hindi kasi, kasi na-expect ko magbabayad ako ng at least mga thirty dollars, something like that eh. You know, kabayong bundat. Ganon. <laughs> Sobrang tuwa ko kung ano-ano yung mga nasasabi ko. Parang hirap tanggalin to, sandali. Sobrang napahigpit yata yung tali ko ah. Dali ah. Yo. Hmm. Ay, salamat. So, marami pa tayong itatapong mga ano rito, mga mga branches. Yan doon sa mga hindi nakakaalam, walang bayad, branches ha. Pag nagputol kayo ng mga kahoy, mga sanga ng kahoy nyo, walang bayad. Kita nyo naman. Ayos. Problema pa ako, sabi ko. Saka ko na itatapon tong mga sanga na to. Mga branches ng puno na to kapag ka may, may budget na. Swerte. Siguro kaya walang bayad to dahil ano eh, no? Nagagamit sa mga pataba, sa mga, mga ano, sa mga yung sa mga landscape ganon. Ah, kailangan ko ng gloves. Hindi ko kaya. Masakit sa kamay, nasisira yung pangromansa ng kamay natin. <laughs> Yan, kunin natin gloves natin. Ayun, yan, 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 yan. Kunin natin muna. Yan. Kahit ano lang, kahit isang piraso lang. Ang kunin ko na dalawa, para sigurado. Whew. Ayos, nakakatuwa naman. Yung iba dito rin tinapon na yan, no? Tinatapon din dito. Ayun, mga sanga. Di ba? Kapareho nung ating, ay, naku po. Uh. Ah. Yan. Ay, Diyos ko po, Panginoon. Ito pa. Oh. Ay. Oh my God. Konti na lang, inags. Konti na lang. Konting tiis na lang. Ay. Konting tiis na lang. Kakay ko, Panginoon. Ah. Whew. Oh, thank you. I dropped my gloves. Yan, lagyan natin dyan. Hindi ko maisuot sa isang kamay. Ay, salamat sa Panginoon. Sumabit pa yung tali, oh. Ay, laking tulong din talaga itong tali na ginawa, na ginagamit natin, ano. Dami nang nagawang mabuti nito sa atin. Yun. Ayos. Dumi. Tanggalin muna natin to. Madumi. Grabe. Okay na. Kunin ko muna to. Ay, ko Panginoon. Oh. Ta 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 ta. Eto. Oh my God. Ay, salamat. Oh. Yan. Mabuti na lang yung truck natin luma na. Kaya hindi natin nangangambang magmagasgasan o ano man. Pang ano talaga, pangharabas na talaga, ano. Ah. Ang salo. Ah. Uh, gloves. Ah. Tapos styrofoam na lang. Tapon natin styrofoam doon. Ah. Ay, salamat. Nako, yun lang. Ang kalat. Makalat na nga yung loob ng sasakyan ko. Makalat pa. Salamat, sir. Thank you, sir. Yun. Styrofoam dito mga kainags, ano. Styrofoam only. Yan. Alright. Ayos. Sir, salamat ha. Ano pangalan, sir?
Anthony.
Anthony. Shout out kay Sir Anthony. Thank you. Yan. Tara, let's go. Let's go, let's go, let's go.
Ay, salamat.
Close um bin.
Anthony, thank you.
Okay, see ya.
Ay, salamat. So, save. Nakasave tayo ng kwarta. Since na nandito na tayo, malapit na tayo sa Costco, eh sasamantalahin ko na para hindi na masayang gasolina natin dahil alam niyo na, kung anong pupuntahan natin doon, para sa mga aso natin, bibili ako ng beef stick, yung pampakalma nila, para manahimik sila kahit mga dalawang oras. Kakangat-ngat ng beef stick na yon. Ganda ng panahon natin, oh, grabe ano. Ito, ito yung bibili natin, ano. Pili tayo. Yan, ito, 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 ito. Ayos to. Gustong-gusto ng mga aso natin to eh. Naayos na rin unti-unti itong nasa harapan natin, ano. Samantalang dati puro barriers pa to na isang daan lang yung ano, one way lang yung pwede mong daanan. Okay, naayos na nila, ano. Gumala-gala muna ako rito, sayang oras eh. Ganda kasi nung araw, nakasambulat si uh, Haring Araw eh, no. Kaya sinasamantala ko. Eh hindi naman ganun kalamig ngayong araw na to, kaya lakad-lakad muna. Tingin-tingin, pero di makabili. Pero ngayon uwi na tayo. Pagod na ako eh. Napagod, nakakapagod din yung patingin-tingin eh, no? Tapos wala kang mabili. <laughs> Yun, yun, yun yung masakit eh. Yun yung nakakapagod eh. Wala kang pabili. Ha. Home time. Ay, salamat. Sarap talaga umuwi pag may araw pa eh, no? Tapos yung mga malalaking puno na pinagputulan natin doon, dali na natin dito sa ano, sa backyard. Para malinis na yung harapan natin. Lagi napapansin ni Mahal na Reyna eh, napapagalitan ako. <laughs> Hindi ko raw tinapos yung trabaho ko. Magaling lang daw ako sa umpisa. <laughs> Pero hindi matapos-tapos. Ang bihira. Hindi, kukuha muna ako ng ano rito, lagayan ng ano, mga kahoy. Meron tayo dito eh. Binigay ng kapitbahay natin dyan dati. Yan, ito, to, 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 to. Dito natin lalagay yung mga kahoy. Tapos hihilahin natin ganyan, no. Yan. Diba? Pero konti-konti lang. Yan. Lalagay lang natin muna. Ito muna mga maliliit dito. Lagyan natin ganyan, no. Yan. O, di ba? Malaking tulong eh, no? Binigay sa akin to nung kapitbahay natin dito dati, yung matanda. Matandang babae nung hindi pa niya, ito, to, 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 yung dito, yan, oh. Yung hindi niya pa nabibenta yung bahay na yan. Lagi natin tinutulungan yan eh. 'Di ba? Pagka nagpapatulong, mag-isa lang siya. Eh wala siyang katulong kaya ako lagi tinatawag niya. Ayun, oh. Uy, kulang pa. Lagyan natin, kayang-kaya pa eh. Ang dami pa eh, oh. Kala ko mabigat na eh, kayang-kaya pala. Yan. Para pagbalik natin, konti na lang. Tumatahol yung mga aso natin eh. Alright. Yun oh. Sakto, tingnan nyo oh. Ang galing, di ba? <laughs> Oh, di ba? So hindi tayo mahirapang buhatin, di ba? Tsaka maramihan na to. Oh, dito na lang dadaanin. Yo.
Wag lang sana mawarak, no? Plastic kasi ito eh. Alright. Oh. Palubog na kagad si Haring Araw. Alas kwatro pa lang ngayon mga kainags, ano? Alas kwatro pa lang ng hapon ngayon. Pero tingnan nyo si Haring Araw, ayun oh. Palubog na. Mabilis na yung ating araw ngayon. Dali lang. Nako, sigurado paglalaroan na naman ng mga aso to. Lalaki oh. Ayan oh. Mukhang konti lang kasya rito ah. O ayan, ito lang muna. Huwag natin ano, huwag natin puwersahin at baka mawarak naman tong lagayan natin ano. Konti na lang oh. Ay, salamat natapos din. Ay, nako po, Panginoon. Meron nga palang ginawang ginataan si Mahal na Reyna oh. Tapos lagyan natin ng konting kasoy. Yan, para medyo may matigas-tigas ng konti. Sarap kainin. Yan oh. Oh, nako po, Panginoon. Pero yung ginataan mga kainags, ang napapansin ko, ano to eh, mas masarap pagka malamig. Pero ako gusto kong lagay sa microwave. Mm. Hap.